Grade four, five, and six. First year A and B, second year, third year. Yung ibang fourth year nandyan, di ba? Nasaan mga fourth year? Okay, magaling. So ulitin ko, palakpakan natin si Ayana Deidre Duldulao sa kanyang tula.
Wikang Pilipino. Wikang Pilipino, kaloob ng poon sa sambayanan ng natatanging nasyon. Aguinaldo Alcobengo mula noon hanggang ngayon. Para sa Pilipino, kalakip ay bendisyon. Sa loob at labas ng mga tahanan, wikang Pilipino, gawing number one. Sa opisina, paaralan at saan man, natatangi at mabisang kasangkapan. Wikang banyaga dapat pag-aralan dahil mahalaga rin sa kinabukasan. Ngunit ang pagmamalaki at paggalang sa wikang sarili dapat tularan. Wikang sarili ay di dapat ikahiya, bagkus ipagmalaki at idambana. Laging dalangin, daing pithaya, bansa'y buklurin ng pambansang wika.